Ako si Benedict Galasan, Rescue Manager ng kauna-unahang News and Rescue Institution sa buong mundo, ang UNTV News and Rescue. Mula sa aking years of experience in rescue operations, natutunan ko ang mga dapat gawin kung sakaling may sakuna at ihanda ang mga tools na kakailanganin kapag may aksidente. Handa kaming ituro sa inyo ang lahat ng kaalaman at abilidad para sa oras ng kalamidad. Ikaw ay Lifesaver!
Bagamat weakening yung tinatawag nating El Nino dun sa Tropical Pacific, eh yung impact naman eh medyo ngayon natin nararamdaman.
Pagka panahon ng tag-init, El Nino or summer sa ating or tag-araw sa atin, no, tumataas kasi yung temperatura. Ang ating mikrobyo mas mabilis tumubo at siya ay mas mabilis na dumami sa mga pagkain.
Makikita po natin sa thermal scanner na kulay blue ang lumalabas sa infrared. Ang red po ang pinakamainit.
Ramdam nyo na ba ang init ng panahon dahil inannounce na po ng PAGASA ang pagpasok ng tag-araw sa ating bansa. At sa mga susunod na linggo, asahan pa raw ang pagtaas ng temperatura sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas.
Base sa pagbabantay na ginagawa ng PAGASA, umiiral na ang El Nino. Unti-unti nang lumalamig ang dagat Pasipiko, pero halos 70 lalawigan sa bansa ang apektado nito base sa datos noong buwan ng Marso.
Base sa monitoring ng DOST PAGASA, so naandito tayo sa tinatawag na moderate na El Nino, although siya ay weakening dahil galing siya dun sa strong El Nino. So bagamat weakening yung tinatawag nating El Nino dun sa Tropical Pacific, eh yung impact naman eh medyo ngayon natin nararamdaman yung peak impact nito in terms of significant reduction ng tubig ulan and also yung medyo maiinit na temperatura. So base sa latest forecast ng DOST PAGASA, by April and May, ito yung mga areas na madadagdagan pa rin itong mga lugar na ito na kung saan yung mga areas under dry condition, dry spell at meteorological drought condition ay mas marami during the months of April. And then Mayo naman, medyo marami yung lugar na makakaranas ng tinatawag na meteorological drought conditions and nababawasan ng mga areas under dry spell and dry condition, pero yung significant reduction sa tubig ulan Between April and May, doon natin nakikita.
Mahigit sa 38 degrees Celsius ang naitala ng PAGASA na pinakamataas na temperatura ngayong taon.
So ito po ay possible pa rin po na mas tataas pa, lalo-lalo na po dyan sa mga area sa may Cagayan Valley area. So usually po, historically, yan ang nakakapagtala ng medyo maiinit na temperatura. Base dun sa historical records natin, ayan, maiinit ang temperatura natin or nakakapagtala tayo ng mga extreme temperature during strong El Nino event. So this one is a strong one. So possibility that this could be one of the warmest na season ng warm and dry season months natin. Kung hindi man ang buong 2024, at least yung season natin ng warm and dry season months, it could be one of the warmest. Kumbaga, mainit na tag-init ang possible nating maranasan sa ngayon.
Nasasabi nyo na ba ngayon yung salitang napakaalinsangan? Yan po yung tinatawag ng mga eksperto na epekto sa katawan ng tao o yung tinatawag na heat index.
Ang inoobserbahan ay yung tinatawag na dry bulb temperature, so yung temperatura ng environment, at kung gaano kabasa or katuyo yung ating air around us, yung tinatawag na halumigmig o alinsangan. So pag pinagsama yon, so yun yung tinatawag nating heat index.
Araw-araw ay naglalabas na ang ahensya ng impormasyon sa posibleng maabot na heat index sa isang lugar. Kasama na dito ang posibleng maging banta sa kalusugan gaya ng pagkahapo, heat cramps at ang pinakamalala ay ang heat stroke. Pero paglilinaw ng PAGASA, iba-iba naman ang nagiging epekto ng heat index sa mga tao.
For example, nasa isang area ka na hindi na masyado nasisinagan ng direktang init ng araw at you are wearing light clothes or mga hindi masyadong maiitim na kulay na damit. So, ibig sabihin, mababa yung discomfort level mo. Whereas kung kukumpara natin, nasa isa kang area na walang shade at meron kang exposure na matagal doon at nakasuot ka ng maitim na damit at makapal na kasuotan, so ibig sabihin, mataas ang discomfort level mo. Lalong-lalo na kung ikaw ay infant or yung mga senior citizen, so ibig sabihin po, medyo mas mataas yung discomfort level nila.
Huwag din daw pong kalimutan ayon sa mga eksperto ng uminom ng sapat na tubig para mapalitan ang tubig na lumalabas sa ating katawan sa pamamagitan ng pagpapawis at pag-ihi dahil sa tindi ng init ng panahon.
Payo ng Department of Health, umiwas muna na mabilad ng matagal sa sinag ng araw upang maiwasan ang epekto sa katawan ng mainit na panahon.
Makinig tayo sa ating mga weather forecaster pag sinabi nila na ang heat index ay nasa danger zone or extreme danger, huwag na tayong masyadong gumawa ng aktibidades sa labas or sa mainit na lugar. Umiwas tayo sa sinag ng araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon at siguraduhin natin na tayo ay laging hydrated. Malinis na tubig, dala-dala natin sa isang recyclable container para environment-friendly tayo, para wag tayong matuyuan. Pagka panahon ng tag-init, no, meron tayong mga tinitingnan. Una, yung mga sinasabing heat-related illness. Karaniwan, tatlo yan, yung heat cramps, heat exhaustion, tsaka heat stroke. Sa Tagalog, mamumulikat ka, mapapagod, at maaari kang mawalan ng malay. Sa matatanda, yung dehydration, baka mamaya inaantok-antok sila, baka nawawalan ng malay, o akala mo lang napapagod, natutulog, pero yung pala dehydrated na. Sa mga bata naman, kasi ang mga bata minsan hindi mabilis magsabi na nauuhaw ako. Titignan natin yung bata, no? Karaniwan nakikita yan dito sa may kwelyo, lumulubog, o kaya sa mata. Pero pag nangyari yun, malala na. Ang ating tignan natin is kung medyo parang nakukulangan sa pawis or sobra sa pawis yung bata, or parang sa Tagalog nababalisa, parang hindi siya mapakali, etc. Pwede siyang simptomas ng dehydration. Nasa food poisoning, kailangan palitan natin ng tubig.
Iba't ibang lugar sa bansa ang nagdedeklara ng suspensyon ng klase dahil sa init ng panahon.
Ang ating mga local governments ay empowered na mag-declare ng suspension depending sa kanilang circumstances. Ang kanilang tinitignan, na amin din tinitignan, ay ang pronouncements ng ating Weather Bureau, ng ating PAGASA. Pag sinabi ng PAGASA na ang heat index ay danger or mataas, ang abiso namin sa Kagawaran ng Kalusugan is yung sumilong muna tayo, umiwas tayo sa init ng araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon.
Makatutulong din ang pagsusuot ng mga matitingkad na kulay ng damit kapag matindi ang sikat ng araw.
Wear tayo ng mga light clothes, yung material at saka yung kulay, medyo matitingkad or yung mapuputi, hindi yung mga dark na mga kulay kasi mas nag-a-absorb kasi yon ng init ng araw. Yung mga lighter na colors kasi dun sa tinatawag natin na spectrum, mas nakakapag-reflect back ng liwanag. Whereas yung mga may itim, yung mga darker clothes, mas nag-a-absorb yon ng heat, ng init. So therefore, mas tataas yung discomfort level natin kapag nagsusuot tayo ng mga ganon.
Para makita ang pagkakaiba ng light color sa dark color na damit sa pag-absorb ng init mula sa sikat ng araw, ay gagamitin natin itong thermal scanner ng Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office.
Ako po si Jerome Juanico ng QC DRRMO SAR Unit. Ididemo ko po ang pinagkaiba ng light color na damit at dark color na damit. Yan, kung makikita nyo po, Yung suot ni sir na damit is yellow. Ang na-absorb po niya is violet. Ibig sabihin po ng violet is malamig po. Violet po is cool. Yung mga green, red, yellow, ayan po yung mga pinakamaiinit natin na temperatura, lalo na po yung red. Ngayon po, makikita natin yung nasa likodan ni sir. Light blue. Ang damit po ni sir na color yellow is light blue ang lumalabas at blue. Ngayon po, nakatutok siya sa araw. Ibig sabihin, nagbabounce po sa light color na damit ni sir ang sinag ng araw. Ibig sabihin, hindi siya masyadong nag-absorb ng init. Ngayon naman, ididemo natin ang dark color na damit. Makikita ninyo sa aming infrared na nagko-color red at nagko-color green ang suot niyang dark color na damit. Ibig sabihin nito, ang dark color na damit ay nag-a-absorb ng matinding init ng araw.
Sa aming pagbabalik,
Pagka panahon ng tag-init, El Nino or summer sa ating or tag-araw sa atin, no, tumataas kasi yung temperatura. Ang ating mikrobyo mas mabilis tumubo at siya ay mas mabilis na dumami sa mga pagkain.
Dahil din sa init ng panahon, isa rin sa dapat nating bantayan ang posibleng pagkapanis ng ating mga pagkain.
Pagka panahon ng tag-init, El Nino or summer sa ating or tag-araw sa atin, no, tumataas kasi yung temperatura. Ang ating mikrobyo mas mabilis tumubo at siya ay mas mabilis na dumami sa mga pagkain. Sa ganitong panahon, ina-anticipate natin na kung hindi tayo mag-iingat ay maaaring tayo magkaroon ng food poisoning.
sa tindahan ni Aling Teresa sa Quezon City, nasa 20 putahe ang kanyang niluluto araw-araw. Binabawasan na lamang niya ang mga ulam na madaling mapanis.
Unang-una, kailangan malinis. Tapos, at the same time, yung tamang luto lang. Tapos, yung ulam namin, syempre, bawas yung pagluto ng gata. Mga ilang putahe lang na may gata. Iwasan lang yung matagal yung pagkain na expose. Tapos, kailangan init ng init.
Bukod sa amoy aniya ay mahahalata mo naman ang pagkain kapag ito ay nag-uumpisa ng mapanis.
Pag summer po talaga, bawas lang po talaga ng putahe na madaling mapanis. Bumubula siya, ganun. Pero dito naman po, ang ano po namin, talagang binabantayan talaga. Bawat ano, may oras talaga kung anong oras iinitin.
Narito naman ang diskarte sa pagluluto na payo ng Department of Health.
Ano bang pwede nating gawin? So sa panahon ngayon, kung tayo man po ay magbabalot o sabi nga nila magsasharon, no? Tayo ay pumili ng mga pagkain na tuyo, mga inihaw, ganyan, umiwas tayo sa masarsa, lalo na yung mga masasarsa na may krema, merong gatas, kasi yan yung mga madalas mabilis mapanis. Mas gusto natin yung pagkain na maasim, yung mga adobo, yung mga paksiw, kasi pag ang pagkain ay maasim, yung ating mga mikrobyo hindi ganun kabilis yung pagtubo.
Ayon pa sa DOH, may mga palatandaan naman na mararamdaman ng isang nabiktima ng food poisoning.
Na ano ba mga simptomas ng food poisoning? Pananakit ng tiyan, pagsusuka or naduduwal, minsan may konting lagnat. Ang tawag ng mga doktor sa food poisoning usually is tinatawag na gastroenteritis. No? Hindi lang yan sa pagkain, pwede rin palang mangyari ang simptomas pareho lang kung sa tubig naman na ating iniinom, di tayo sigurado. Panahon ng tag-init, no, minsan yung ating tubig sa gripo, kung mababa yung pressure, kunyari nag-rotate yung water supply, maaari kasing mapasukan yan ng maduming tubig. So pag nakakita tayo ng sintomas ng gastroenteritis or food poisoning, tayo ay una sa lahat, umiwas na tayo muna kumain ng mga maanghang, yung mga krema, etc. At tayo ay humingi kagad ng tulong sa ating mga health center. Huwag nating papaduwal, ipapasukain ang ating pasyente na merong food poisoning. Ang unang paraan actually, kung kaya nga niyang uminom, papainumin siya dapat ng tubig or mas mabuti kung merong Oresol, yung tinatawag na oral rehydration salts.
May mga nagba-viral na video ngayon na dahil daw sa init ng panahon ay nakakapagluto na sila ng ulam. Kagaya na lamang ni Edna na isang vlogger. Sobrang init din daw sa kanila sa Pangasinan. Kaya naman naisipan niyang magprito ng isda.
Ayun mga kamarites, dahil mainit na yung ating palayok, lalagyan na natin siya ng mantika. Sobrang init na ng ating palayok mga kamarites. Umuusok na yung ating mantika mga kamarites. Ay mga kamarites, oh! Talagang grabe, sobrang init. Legit na mga kamarites yung nagtitrending ngayon na nakaluto ng ulam yung sobrang init ng panahon ngayon mga kamarites, oh.
Sa pakikipag-ugnayan ng Lifesaver Team kay Edna, ito ang kanyang revelation.
Napapanood ko po siya, trending siya, ang daming gumagawa nun. Bale, nagpiprito siya dahil nga po mainit yung panahon, nagte-trending siya ngayon yung nagpiprito po sila sa labas. Ngayon po nakita ko malaki yung views niya, sabi ko baka pwede siyang gayahin. Sobrang init po sir talaga kahit nasa loob ka ng bahay. Yung ginawa ko na yun, ano lang po yun, prank lang po yun, hindi po yun totoo na naprito talaga siya sa araw. <laughs> Kasi hindi naman po siya ganun kainit na mapiprito talaga sa araw yung isda eh. Gumawa ko ng clip, yung naglagay ako ng palayok sa init. Mainit po talaga siya pero hindi naman siya napiprito. Kumuha po ako ng clip na nilagay ko yung palayok sa labas. Pagkatapos po, takbo po ako sa kusina, pinainit ko sa kalan. <laughs> Tapos nung umuusok na po, tinakbo ko po ulit sa labas, tapos naglagay na po ako ng mantika. Pagkatapos po noon, tumakbo ulit ako sa labas para mailagay ulit yung isda para paglagay, talagang tatalsik yung mga mantika. <laughs> Ganun po yung ginawa ko, sir. Bali, paulit-ulit lang hanggang nung nagbaliktad ako, balik na naman po sa kusina para uminit ulit. Puro cut-cut lang po yung video kasi noon eh. Siguro pag sobrang init na na nakaprito talaga ng isda, baka hindi na po tayo makakasurvive sa init na yon.
At para linawin ang kanyang ginawang vlog sa pagpiprito ng isda, nag-upload uli siya ng isa pang video.
Yan, i-reveal na po natin mga kamarites yung totoong ginawa natin nung nagluto tayo ng tilapia. Ito mga kamarites, ipapainit natin siya sa kalan. Ipapainit natin siya. Ito, magluluto tayo ng popcorn. Ayan. Painitin muna natin siya sa kalan mga kamarites. Ayan. Tapos, takbo ka mamaya Lindoy para ano, para hindi siya lalamig.
Oo.
Ito mga kamarites, magluluto tayo ng popcorn naman ngayon. Tingnan natin mga kamarites. Pero ito mga kamarites, mainit na yung kaserola natin mga kamarites. Lagyan na natin ng konting mantika. Sobrang init na mga kamarites ng ating kaserola. Grabe! Ayan, nilagyan na natin. Painitin ulit natin mga kamarites. Saka natin nilagay yung popcorn. Ipainit ko na naman sa kalan.
Sundan na naman kita. Sige.
Ito po yung ating behind the scene. Ayun, sa mga galit na galit po dyan, ayun mga kamarites, sorry po. For entertainment lang po ito mga kamarites. Huwag po kayong magalit. Mainit po mga kamarites. <laughs> Itong popcorn mga kamarites, ilalagay po natin siya. Ayun. Ito mga kamarites, oh, dahil meron na siyang popcorn dyan. Ayan, at hindi naman talaga siya iinit. Hindi naman siya talaga maluluto mga kamarites sa araw kasi hindi naman as in init na init. Mainit talaga siya pero hindi siya nakakaluto mga kamarites, sa totoo lang. Oh, mainit siya, oh. Ayan, ngayon, dalhin na naman natin siya mga kamarites sa loob ng bahay. Ipainit na naman natin siya sa kalan, saka natin siya ilabas dito. Tapos, pag magsimula na siyang pumutok, takbo ko na naman doon, didiretso na yung puputok. Ito po mga kamarites, yung behind the scene lang po ng ating ginagawang kalokohan. Ayan. Sa mga galit po dyan, for entertainment lang po ito mga kamarites. Mainit talaga siya mga kamarites, pero hindi po siya nakakaluto ng isda, ng ito popcorn, hindi po niya kaya mga kamarites. Ayan mga kamarites, parang naririnig ko pumuputok na siya mga kamarites.
Ayun oh! Pumuputok na talaga siya mga kamarites. Oo, oh, yan.
Ayon sa PAGASA, hindi kayang makapagluto ng mantika ang init ng panahon ngayon. Sa impormasyon mula sa iba't ibang cooking articles, mahigit sa 170 degrees Celsius ang kailangan para sa tamang pagluluto ng isda. Samantalang pinakamainit na temperaturang naitala sa Pilipinas ay umabot lamang ng 42.2 degrees Celsius kapag tag-init na. Sa aming pagbabalik,
Masakit lang po talaga. Basta mga sugat.
Isang tawag mula sa concerned citizen ang natanggap ng UNTV News and Rescue kaugnay sa motorcycle crash accident sa EDSA northbound Cloverleaf, Balintawak, pasado alas 5 ng hapon nitong Biyernes. Sugatan ang dalawang sakay ng motorsiklo na sina Leton John Dalugdog at ang angkas nito na si Jamaica Joy Dalugdog na 5 buwang buntis. Nagtamo ang rider ng mga gasgas sa kaliwang palad, tuhod at paa. Samantalang ang asawa nito ay gasgas sa kaliwang paa na kaagad naman nilapatan ng paunang lunas ng UNTV News and Rescue.
Masakit lang po talaga. Basta mga sugat. Ito lalo na po.
Okay, malalim mo ba? Okay lang, pwede sumigaw. Okay lang. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Please lang, para lang matanggal natin dumi, ha? Please lang, please, please. Okay.
Oh!
Sir, ipasok kita sa loob, ha? Kaya niyo maglakad?
Kaya naman.
Ah, sige.
Ayon sa rider, patungo sila pa monumento nang biglang sumemplang dahil nag-slide ang kanilang motorsiklo.
Lang natin. Ano nangyari sa'yo?
Na-slide po kami.
Ah, nag-slide kayo.
Okay, papunta ko ya. Sa monumento.
Matapos malapatan ng first aid ang dalawa ay dinala sila sa Quezon City General Hospital.
Sino po nakakita? Tulungan kita.
Isang sugatang nagbibisikleta naman ang tinulungan ng UNTV News and Rescue Responder at isa pang rescue responder sa Barangay de La Paz, Antipolo City, Rizal kaninang alas 12 ng hating gabi, April 8. Kinilala ang biktima na si Rafael Peliego, 46 years old. Nagtamo ito ng laceration sa kaliwang bahagi ng kilay at kaliwang kamay, gasgas sa braso at balikat at iniinda rin ang pananakit ng leeg.
Hey, sir, linisan muna natin. Idiin mo, sir. Diin mo yung gasa. Tawag tayo ng ambulansya. Sir, titignan ko lang yung ano mo, ha? Tingin ka sa akin. Sir, check ko lang yung ibang part ng katawan mo, ha? Kung ano yung tama pa, ha? Okay lang. Saan banda yung masakit?
Huwag ka lang dito lang.
Dito, sa ulo. Etong balikat mo, sir. Ito, masakit po ba? Sir, sa tuhod, sa tuhod.
Dito lang.
Sa tuhod, sa tuhod, wala.
Wala, dito lang.
Wala.
Ayon kay Mang Rafael, may nakasagi sa kanya habang binabaybay ang kalsada, ngunit hindi niya nakita kung anong klaseng sasakyan ang nakatama sa kanya.
Sir, alam niyo po yung nangyari sa inyo?
Hindi kasi bigla lang eh. May sumagi sa akin dyan.
Biglang sumagi. Ano po yung sumagi sa inyo?
Hindi ko na napansin, sir, kasi pumunta eh. Baka
Matapos malapatan ng first aid ang biktima, ay inendorso ito sa Barangay Dolores Taytay Rescue.
Sir, bali kami yung ano, first responder.
Nadaanan namin.
Nadaanan po namin siya, nakadapa siya. Tapos bigla po siyang tumayo. Tapos pumunta po dito, then trinit na po namin.
Anong meron, sir?
Nasagi daw siya eh. Ito po, bali may laceration dito, sir. Laceration din po ito. The rest po, abrasion. Tapos dito. Iniinda niya po yung dito.
Liig niya.
Iniinda niya to. Masakit daw yung leeg niya pag ginagalaw.
Sana po ay may natutunan kayo ngayong episode ng Lifesaver at mahilig po ba kayong maligo? Abangan nyo po sa susunod na linggo ang mga life-saving tips, do's and don'ts at mga safety precautions kung kayo ay maliligo sa dagat o kaya sa mga swimming pool. Ako po si Benedict Galazan, magandang umaga.